What's up mga ka-technician? Nagbabalik ang DIY Pinoy Technician. Sa mga hindi pa nagsusubscribe guys, masubscribe na kayo. Click ang notification bell button, click ang like nyo rin na mga videos. So ngayon guys, itong Zoyi ZT111 ay hindi na nagpa-function. Hindi ko guys sure kung may nagawa kong mali kasi yung last na ano natin nito guys, kita doon sa may ano, saan ba yun, doon sa may tester natin about doon sa withstand voltage tester. So tinry ko sana to para i-reference voltage yung board niya, pero nung binuksan natin to guys, ayun o. Pero naga naman yung ano niya oh. Ayan. So manual. Oh. Nagana naman siya guys. Pero wala tayong makitang ano rito oh. Oh. Pero pagka binuksan natin siya guys, nakita nyo naman. Oh. Wala na. Wala na. Tingnan natin ulit, charge natin to guys. Baka lobat lang. Ayan guys, meron naman siya. Oh. Ayun oh, meron naman siyang display, pero ayaw lang lumabas nung function niya mismo guys, ayaw lumabas. So pagka ganito guys, sigurado to guys dun sa may EEPROM niya. May diferensya ng EEPROM niya or baka corrupted na. So hindi ko sure kung bakit na-corrupt yon. Pero syempre, buksan natin siya guys. Ayan. So para makita nyo rin kung paano siya buksan or ano yung loob nito guys. Baka sabihin nyo rin dahil siguro pinalitan ko yung battery niya ng 4.2 volts. Yung EEPROM po guys, up to 5.5 volts po yon. So hindi ako lumalagpas ng voltage niya guys. Okay, yung voltage, withstand voltage niya, hindi ako lumagpas doon. Tsaka original po itong Zoyi na Zotek. Kasi may serial number talaga siya guys. So ayan o. Pinalitan ko ng battery ng vape or battery ng disposable vape guys. Ayan. So ito guys yung EEPROM niya. Ang nakalagay sa kanya ay, ano nakalagay dyan guys?
T24C02A. Ayan guys. So, meron akong bin file nito. So, meron akong bin file ng ZT111, ZT102, tapos yung ZT303. Ayan guys. 303 yata yun. Pero makikita nyo guys mamaya pagka nandun na tayo sa may computer. So, ayan at syempre guys, kailangan natin ng EEPROM programmer. Ayan guys. So, ito lang kailangan natin. At saka ito. Ayan. So, pang 8 pin po yan guys. Ayan. So, pwede yung malaki, pwede yung maliit. So, ayan guys. At ilalagay ko na siya sa tama niyang lalagyanan. So, 24 yung una niya. Kasi meron ditong 25, tapos meron ditong 24. So, dito tayo sa EEPROM kasi yung isa, yung 25 ay BIOS. So, kailangan dito tayo. Ayan guys. Okay. So, may tanda na to, white. May tanda na to, white. Ayan guys. Tapos yung dito, ayan guys, nalagyan ko din ng tanda na alam ko ito yung unahan niya. Okay, para hindi ako maguluhan. Tapos meron din ako niyan guys dito, oh. Ginawa ko lang to para naman to sa may 8 pin. I mean, 16 pins. Kada gilid niya, tag 8. So, ito naman, ang labas nito guys, 8 pin to 16 pin. Pero ito guys kasi ay para sa ano lang din to, BIOS. So, ayan. At kailangan natin syempre tanggalin yung IC nito. So guys, wala akong available na IC nito, pero meron akong ibang IC na gagamitin para dito guys. So wait lang. Nasaan ka na? Nasaan ka na? Ito. So, ito siya guys. So, ano yun? Nawawala. Ito. So, ito guys. So, itong gagamitin ko, 24C16. So, kung yung dati ay 02 dito, ito 16. So, yung 02 kasi guys ay 20 megabyte. Ito naman na 16 megabyte. So, mas mataas yung memory nito, yung flash memory nito kaysa dito. So, okay lang yun guys. Basta 16 pababa, sabihin natin 02 hanggang 16 ay pwede guys. Pero kapag ka tumaas na ng 16, mga 32 or 64 ay hindi siya gagana guys. Kailangan 16. Ito na kasi yung pinakamataas niya para ma-read din tong memory niya rito, yung naka-embed na memory niya. So, kailangan natin ng hot air. So, yung hot air ko, nakalagay po to sa 420 C at 30 yung ano niya, 30% air flow. So, kailangan natin ng tweezer. Madali lang naman yan guys, tanggalin. So, pakita ko muna sa inyo to kung paano siya tanggalin. So, kailangan natin ng fume extractor muna para sigurado. Ayan. At para matanggal natin siya guys. So, simulan natin. So, ikot-ikutin nyo lang siyang ganyan guys. Natanggal na rin yan agad guys. Kasi hindi naman to naka-ipad. Ayan. Ayan guys, so, tanggal agad. So, ito ngayon guys ay tatabi ko na lang to for the future project kung may mapaglalagyan ako nito. Pero ito guys yung gagamitin ko. Okay? So, tatabi natin to para nakikita nyo na hindi ko kayo guys dinadaya or wala akong ginagawang kababalagan dito. Wala tayong tawag dito, mahika na ginagawa para dito guys. So, tanggalin ko lang to. So, ayan guys, wala na. Tapos, punta tayo guys sa computer pagkatapos ko ikabit to. So, ayan siya guys. So, yung may bilog na yon, dito yan sa may puti ilalagay. So, nakaganyan siya guys. Okay. So, lalagay lang natin siyang ganyan. So, make sure na lagay siya maayos guys. Ayan o. Okay. And then, sa computer na tayo guys. Okay. So, ayan guys, nasa computer na tayo. So, para maniwala kayo na ito talaga yung IC na gagamitin ko guys. Ayan. Lagyan natin ng tanda yan guys. Para hindi ko kayo niloloko. Ayan guys ha. Oh, ayan na. Oh. Lagyan natin ng para hindi ano, yung number. Saan ba yung number?
Ito na sa. So, dito tayo maglagay sa may taas niya guys. Or, lagyan natin ng guhit na lang. O, ayan. So, ayan yung itsura ng guhit niya guys. O. Para hindi ko kayo dinadaya. Ayan guys, hindi ko alisin yung kamay ko dyan. Ilalagay ko tong clip. Ayan guys. Tapos, ilalagay ko tong USB sa my computer. So, wait lang, di abot. So, ayan guys. Okay. And then, open natin tong Neo Programmer. Ayan, application. Tapos, detect natin siya guys. Para maniwala kayo na 24C16 yung inilagay natin. So, detect. Ayan guys, so 24C16. Okay. So, select natin yan. Tignan natin kung may laman. Para maniwala kayo na corrupted. I mean, na wala talaga tong laman. Kasi bago to guys. Siyempre. Pero yung sa corrupted, siyempre walang laman yun kasi corrupted yun eh. So, read natin ito. I mean, ito, read. Read IC. So, ayun guys. Kung nakikita nyo, puro F. So, ibig sabihin po yan, wala po siyang laman. Kahit na anong file. Okay, so lalagyan natin ng file yan ng ZT111. So, open natin to. So, ayan guys, meron akong available na ZT102, ZT111, at ZT303. Ayan. So, kailangan natin dito yung 111. Okay, so select lang natin yan. Open. So, ayan yung laman ng ZT111. So, pwede nyo kopyahin yan. So, zoom in natin. So, ayan po yung laman niya. Okay. So, pwede nyo i-SS yan or screenshot nyo yan guys. Para may idea kayo kung ano yung code. Ayan. So, ngayon, i-write natin siya. Or, i-ano natin siya guys. Siyempre. Isusulat na natin siya sa may IC mismo, sa may EEPROM. So, ayan. Yes natin. Start programming. Yes. So, yun. Saglit lang. Wala pang 1 second, guys. Yung ano niya, guys, ayan, wala pang 1 seconds. Okay? So, at least, may idea lang kayo. Okay? So, pagkatapos niyan, okay na yan. X na yan. Tapos, punta na tayo doon sa may ano tawag dito? So, punta na tayo sa may bench ko. So, alisin ko na to. Ayun. At punta tayo sa bench, guys.
So ayan guys. At para maniwala kayo na ito talaga yan. So ayan siya guys. Wala siyang pinagbago doon sa kanina. Pwede nyong tignan yung kanina tsaka sa ngayon. So hindi natin para lokohin kayo guys. Hindi ko kayo para lokohin. Ayan. So ito lang kasi yung available ko, kaya ito yung ilalagay ko guys. Fume extractor. Ito na ilagay natin. So ayusin lang natin to. Kailangan may tama to. So yung bilog na yon, kailangan nakatama siya guys. Dito, ito, sa bilog, sa unahan nito, yung may kagat. So lalagay lang natin yan dito. Madali lang to guys, basta nakadikit na yan dito. Madali na yan. And then yung extractor on, tsaka yung hot air. Ayan guys, saglit lang yan. So mainit pa yan. Papalamigin natin yan guys ng DIY fume extractor natin. Okay na. Hindi na siya mainit. At papakita ko sa inyo yung ginawa ko bago natin ano to guys. Ayan. So hindi man siya ganong perfect dun sa may pad niya, pero nakasolda naman siya na maayos. Ayan o. Okay. So ngayon, tingnan natin ngayon guys kung gagana na siya. Low bat sigurado. Oh, di ba? <laughs> Gumana na. Oh, ayan guys, gumana na siya. So tama ba yung ano niya? Voltage. Ayan, voltage, millivolts. Okay, gumana na siya guys. Oh. Okay.
Ayan, gumana na. Buti na lang may bin file tayo guys. Bin file or hex file, pares lang yan guys. So, ayan, tamang-tama, saktong-sakto, okay pa din. Gumagana pa din siya guys. Nice, okay. Yep. Yep, nagana na siya guys. Ay, at least ito ngayon guys ay 16 megabyte na siya guys. Ayan, so mataas na yung ano niya, yung capacity. So in case mag update, ba, future update. Baka lang guys. So, baka tanungin niyo ako kung gumagana ba talaga or nagpa-function pa rin ba ng tulad dati. Kailangan natin yun i-test. So, ayan siya guys ha. Sarado muna natin tong lugar dito para naka-stand siya guys. So, try natin sa may resistor. Punta tayo sa may resistor guys, resistance niya. Test natin tong 1 ohm. Yep. So, nasa 1 ohm pa rin siya guys. Ayan. Tignan natin dito. So, meron siyang oh. Ayan. Ayan. So nasa 0 na siya. Tingnan natin to guys. So, ayan guys. 1 ohm sakto. Kasi kanina naka 0.3 yun. So 1 ohm pa rin siya guys. Ayan. Dito tayo sa may 10 ohms. Yep, 10 ohms guys ha. 100 ohms. Yep, 100, 1,000. Ayan guys. Ano pa? 10K.
Ayan guys. So, nagana pa rin yung ohms niya. Sa voltage yan, sigurado guys, gagana pa rin naman siguro yan. 1.5 volts. Tingnan natin. Yep. Nagana yan guys. So, na-corrupted lang yung IC niya guys. Ayan. Kaya siguro hindi nag-function yung function niya guys, syempre. So, ayun guys, at kung nagustuhan niyo ang video ko, huwag kalimutan mag-like, share, subscribe, click notification bell button, click all guys, bye, peace.